Happy birthday, yeah. ha. My birthday kami, Happy birthday. Ang handa ni maring posa. Happy birthday. Happy birthday.

Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Open na siya ng camera. Sarah! Happy Ente! Dina po, tara na! Tara na! Halika na! Tali na! Uy! E Mahubos yung kandila! Mahubos yung kandila! Happy birthday! Magglody na kana. Magglody nyo ana. Nagglody si Ana. Wow! wow. Happy birthday! Happy birthday! Tala! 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 Mapi ente. na po, darana Tarana. Halika na. Tali na. Uy. Kapan? yung kandila. Jangan na si tu. Tidak. na si Tidak. Tidak. na si Tidak. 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 dito Happy birthday to you! Happy birthday to you! Nag-blow din yung anak. Nag-blow din si anak. Wow! Okay, so... lang. Yeah, <laughs> hindi ka magkatagal ng mukha mo kami, gaganti kami. Tama na yan! Grabe na hiwa mo na yan! lang. Kami na bahala, dobisita lang bahala mo. Ano. Oh, Ang daming kek ha? Huh? Smile, oh, okay, Smile. Oh, tama na. Oh, okay na yan! <laughs> <laughs> oh, oh my God! <laughs> <laughs> like favorite ko yan yeah, eh. Ay grabe! mami <laughs> <laughs> <lag -lag> <laughs> <laughs>